Ah, mahina ba yung views ng Reels video mo mga idol? Baka hindi ka gumamit ng technique na to mga idol. Ito kasi technique na to mga idol, ito yung mga ginagamit ng malalaking content creator mga idol. Yung paggawa ng thumbnail mga idol sa mga Reels video natin. Bakit kailangan itong thumbnail mga idol? Kasi ito lang naman yung parang cover ng ano mo, Reels mo. Siya yung nasa unahan mga idol. Yung tipong mapapaklik sila pag nakita nila mga idol. Gandahan mo lang yung caption, tapos gandahan mo yung thumbnail mo, dagdag views na rin mga idol. Kung sino man mag-click doon, dagdag views na rin mga idol, di ba? Plus, gawa ka ng original uh, quality na video, yung engaging mga idol, tipo yung maintindihan ng manonood, para maraming manonood mga idol. Mas lalo pang dumami yung viewers mo, baka mag-viral pa. Kasi maganda yung uh, video mo. Kaya gawin na natin mga idol ang paglagay ng thumbnail mga idol. Uh, ituturo ko yan sa inyo sa sunod natin na video mga idol kung paano maglagay ng thumbnail uh, gamit yung CapCut mga idol. Uh, kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like and share, tapos papalo sa page ko. Thank you.